Ayan, good morning, good morning sa inyong lahat ng mga kalipads. So nandito na naman tayo ngayong umaga sa loft. Bago tayo pumasok, isa magpapakain muna tayo rito. So and then, uh, ayan, pakawalan muna natin yung mga young bird. So ayan, dito, dito naman tayo mga kalipad sa breeder natin, no? Magpapakain na tayo after natin na magpalabas ng uh, mga young bird. So ito, ta tapon muna natin yung mga tubig nila na luma. So ayan yung ito naman tayo sa second layer. Ayan natin ang pagkain. Tayo sa third layer. <clears throat> Dito kasi guys, uh, mga kalipad, so pag tinanghali ka rito magpakain sa loob dito. So ayan, sobra na init. Mga eight o'clock. Hindi na ng init. So ito pa yung bakante nating kak. So kulang tayo ng babae. Iba kasi nating ibon nandun pa sa kumpare ko, kay pareng Rico. Oh. Ay, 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 pigilan mo yan, ay, ay, yung berde singsing, pigilan mo. So ayan na sila. Ah, mainit na naman dito. Mag eight o'clock pa lang, sobra natin din ang init. So ayan guys, yung mga nakasalang natin ng uh, pang south natin na uh, twenty twenty-four twenty twenty-five. So ayan sila.
So pagbigay natin ng mga kak dito sa mga hen is uh, one day lang. So wala pa nga one day. So mga oras lang is pares-pares na agad. So makikita mo agad pagka kondisyon ng ibon is uh, prepare na agad siya. So papasok son, papasok. Papasok.
Eternity later.
Ayan mga kalipad, magandang hapon sa inyong lahat. So nandito na naman tayo sa may loft. Ayan. So kanina nga pala is uh, ayun, ngayon na araw na to is si Boots kasi yung kapartner ko, no, naglagay na siya kanina ng ayan, yung mga buhangin dun sa may paitlogan. Ayan na yung mga pinair natin. Nilagyan na ni Boots ng paitlogan. So ayan na sila. So karamihan yung babae is nakaupo na. Ayan. So ito is lalagyan pa natin. Hindi nalagyan ni Boots dahil uh, medyo na busy dito sa shop niya eh. Ayan. So ito. So ito tayo na maglalagay. Ganda ng lock niya oh. Oh. Ayan. So ayan, nilagyan na natin sila ng isang paitlogan. So dito naman tayo sa may baba. Nagtataka yung isa nating uh, kalipad na si followers natin. Nag-message siya sa akin dahil sabi niya bakit daw kumonte yung ibon. At nagtataka rin siya na nalipat na ako ng loft. Yung iba kasi kalat-kalat pa yung ibon. Yung iba nandun sa kumpare ko pa. Yung iba nandun din sa isang kumpare namin. So itong gagamitin kasi namin is ito talaga yung pinipili na sala. Kaya ito muna yung kinuha ko. Ayan. So ayan, di ba kakaiba yung mga itlogan nila, di ba? <laughs> So ayan, abangan nyo yan mga kalipad dahil uh, yung mga nakuha naming ring ng B B C M at saka maglilipad din kami sa M M F C ng uh, Old Bird. So ayan yung mga gagamitin namin. Ito lang, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Tapos uh, may tatlong butas pa sa baba. Yung bali, onsing uh, eleven pairs yung gagamitin namin. So maglilipad tayo sa M M ng Old Bird siguro mga ten pieces at saka dito sa B B C M na Young Bird natin na naka double ring na MacArthur is ayan sila, siguro mga sampung piraso rin. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kalipad. So,